Nakakaapekto sa takbo ng eleksyon sa barangay at Sangguniang Kabataan ngayong araw sa may barangay Daan Suyan, sakop ng munisipyo ng Malapatan, probinsya ng Sarangani, matapos magkulapsa ang isang footbridge kagabi. Nasa 16 ang sugatan sa nasabing insidente na agad dinala sa ospital ng Sarangani. Malaki naman ang pasasalamat ni Malapatan Mayor Salway Sumbo Jr. na walang namatay sa nasabing insidente at sinisiguro nito na manageable ngayong eleksyon sa barangay. At sa mga oras na ito, naging matiwasay rin ang takbo ng halalan pang barangay dito sa lungsod ng General Santos. Nasa halos kalahating milyon ang inaasahang makakaboto ngayong araw sa GenSan sa kanilang magiging leader sa barangay. Alas 7 ng umaga kanina, agad na nagsimula ang halalan kung saan ang naging problema ang kagaya pa rin dati na nawawalang mga pangalan, pero agad naman ito nga naresolba sa pamamagitan ng tulong ng PPCRV. Ilan namang reklamo ang idinulog, gaya na lamang ang mga walang dalang valid ID kung saan pangunahing hinihingi bago makaboto. Kasama mo sa General Santos City para sa 2023 Bantay Balota BSKE Coverage, Radyoman Bryan Oñate, Tatak RMN.
RMN.